Kamusta? Naging isang malaking pagsubok ang taong 2020. Kaya't masaya kami at maswerte na nakasama namin kayo. Kung ang aming produkto ay nakatulong sa inyo sa kahit anong paraan, sabihan niyo lamang kami. Alam natin na hindi naging madali ang taong 2020. Huwag tayong susuko. Laban lang at laging mag-ingat. Maging positibo sa buhay at negatibo sa virus. Maraming salamat din sa lahat na naging parte ng aming lakbay ngayong taon. Ipagnais lang natin na sana sa sunod na taon ay dumami ang swerte at kaligayahan. Batiin ang 2021 at mga susunod na taon. Best wishes mula kay GEMEGA.